Ayan, ang sarap. Ayan yung bone marrow. May mais. May Baguio cabbage. Meron pa ritong sili.
Hi guys, today's vlog ay magluluto tayo ng bulalo. Ayan, tayo'y bumili ng 3 kilong baka, buto-buto, may laman, at may bone marrow. Ayan nga guys, ang una kong ginawa dyan, nilagyan ko lang ng water, sinama ko yung karne, at nilagyan natin ng sibuyas, paminta.
Kaya mga ka-idol, malamig ang panahon ngayon. Sakto tong bulalo na niluto natin, no? So ayan, may bone marrow siya. Yung mga ka-idol, ayan, no? Sarap ng bone marrow. So ano tayo ngayon, linagang baka. So ayan, no? Napakasarap. So ilalagay ko na yung patatas. Tapos lalagyan din natin mga ka-idol ng mais. Ayan. So lagay lang natin yung mais dyan. Ayan. Ito mga ka-idol. Mais. Tapos mamaya, pag malambot na mga mais natin, susunod natin yung gulay. Yung Baguio pechay na yan mga ka-idol.
Wow.
Ayan. So ayan. Daming mais. Siguradong panalo to. Ayan.
Ayan nga guys, at sinalang natin uli para lumambot ang mais. At ayan, tinanggalan na natin ng pressure.
Buksan.
Ayan, tignan natin kung ano yung kanyang kalalabasan. Okay. So ayan, wala na siyang pressure. Pwede na natin buksan to.
Wala na.
Nirelease natin.
Buksan na natin.
Ayan. Tingnan natin.
Ayan.
Ayun, ang ganda. Ayan, no? Lambot na ng mais.
Mga ka-idol.
Lutong-luto na talaga.
Sarap niyan. So malambot na yung mais. Patatas, ayan o, naghiwalay na yung laman.
Wow.
So lagyan natin fresh na fresh na gulay.
Ayan na guys, at malambot na ang mais. At nalagay na rin natin ang gulay. Ayan. Tignan nyo naman, napakasarap tignan. So fresh na fresh yung ating gulay na linagay. Ayan, umuusok-usok pa, oh. Ayan, kompleto rekados na. Ang lambot ng laman ng baka. At may kasama pang bone marrow. Wow, ang sarap niya guys. Parang gusto ko nang kumain at hindi ko na mapigilang matikman. Ayan.
Ayan, ang sarap. Ayan yung bone marrow. May mais. May Baguio cabbage. Meron pa ritong sili. Wow, ang sarap. Ayan oh, kain na. Ang ganda ng rice. Kain na po. Kain-kain po. Special bulalo.